Ito po yung Venice Grand Canal Mall. Venice Grand Canal Mall. Dito po yan sa may McKinley, Taguig. Yan. Napakagandang building. Ito po yung isa sa pasyalan ngayon, yung dinadayong Canal Mall. Yan. Ang ganda ng ano nito, yung design pang ibang bansa. Ayun, sa mga hindi pa nakakapunta dito sa may Venice Canal Mall. Ayan, pwede nyo pasyalan ito guys dahil napakagandang lugar ito, no? Isa ito sa dinadarayo ngayon. Dinadayo itong Venice Canal Mall. Yan po ay dito tayo sa Taguig, McKinley Hills.
Alright, so mayroon na tayong sakay guys. Mayroon na tayong 6. So let's go! Pauwi na tayo guys. At medyo padilim-dilim na ang gabi dahil alas 6 na. Ayun, samahan nyo kami ni ma'am sa pagra-rides. Ayan, may sakay na tayo sa likod guys. So ihahatid natin si ma'am dito sa may Cubao. Ayan, so after that, pag naihatid natin si ma'am, kung may makuha pa tayong CS dito sa may Cubao, eh, isasabay na rin natin pauwi ng Bulacan, ano. So dito na tayo guys, sa may palabas na tayo dito sa McKinley Taguig. Ayan, nakastop tayo ngayon. Ayan, napakaganda na talaga ng lugar na to. Napakalaki ng development nito guys, dahil nung panahon na ako'y napapasyal dito at ako'y nagko-commute-commute pa, eh hindi pa ganito yung lugar, ano. So nakakapanibago bilang motorista kung ikaw ay baguhan sa lugar na ito, eh kung baga mangangapa ka talaga guys. Tingnan nyo naman ang lawak ng kalsada na to. Ayan. Pero easy lang tayo dahil mayroon naman tayong map na sinasabayan, ano, na sinusundan. So, yun. Sabay lang tayo kay map guys. Pauwi na tayo dahil naka kuha na tayo, naka pang 14 na booking na natin si ma'am, no? Ayan, pang 14 na booking na natin si ma'am. So, ihahatid natin siya sa Cubao. Ayan o, ang lawak ng kalsada na to. Oh. Sarap mag-rides dito guys. Oh, ang luwag oh. Walang katraffic-traffic. Okay, let's go guys!